Hi! Welcome to my channel again. Welcome back. Andito na si Ate Dahday. Come back na. <laughs> Ang tagal ng panahon na hindi ako nakapag-upload. Kasi, <clears throat> ayan nga, <clears throat> pabalik-balik ang lagnat. <laughs> At ngayon okay na. Sana matuloy-tuloy ng okay na. Anong boses ay hindi pa okay. <laughs> Ayan. Pinuntahan ako dito ng mga anak ko sa bahay. Ayan. Kumakain kami dito. Ito oh. Sarap kasi ng sabaw. <clears throat> Higop ng sabaw. Kaya yan, naghanap ako ng sabaw. At ang nahanap namin ay ano siya? <coughs> Tinolang manok. Ang sa akin. Pero kadami. Diyos ko. Masarap ang tinola nila kasi ano, may tanglad ba. At si Ninya ay vegetarian. Kaya <coughs> gulay lang sa kanya. Iba, yung order. Tapos, ang karimark ay Paris, beef Paris. Parang siyang humba nga baboy. Pero ba, baka siya. Sarap. Mm, sarap ang luto nila dito. At ito na mga lods, kain na tayo. Samahan nyo na kami pagkain. At dito na. Kain na. Ayan, usap-usap. Ay, mainit pa. Ayoko muna. Hip-hipan ko muna kasi mainit pa siya. Ayan. Mm. Salamat mga lods at sana <coughs> andyan pa rin kayo, hinintay nyo ako. Salamat sa pag-support nyo sa akin at sana tuloy-tuloy po ang support nyo sa akin mga lods. Sa aking Facebook page at saka sa aking YouTube channel, Ate Dahday. Same name pa rin po, Ate Dahday. Ang hindi pa po nakapag-follow, please follow po. At ang hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po my YouTube channel. Salamat. Magtulungan po tayo mga lods para tayong lahat ay sabay naaangat ang mga maliliit nga mga ano vlogger. Kasi ito lang <coughs> ang kaya natin, maliliit lang talaga. <laughs> Mm, salamat mga lods at ito na, kain na tayo.
Kain muna tayo. Hmm, sarap, mainit. Lagyan ng madaming paminta, oh, nininya ang ano ko, sabaw para daw maanghang. Kain po tayo mga lods. Samahan niyo na kami pagkain. Shout out talaga sa lahat kong mga followers ko sa aking Facebook page o sa aking mga subscribers sa aking YouTube channel. Shout out sa inyong tanan po, sa inyong lahat. Maraming maraming salamat talaga mga lods sa support niyo sa akin. At ito na, kain na tayo. <coughs> Ayan. Higop si Remark sabaw kasi mainit pa. Masarap basta mainit. Mm. <coughs> Mm, masarap ang ano, sabi ko nga nga masarap ang beef ko nga ano. Tinikman ni Remark, sabi niya sarap nga daw. O diba? Mm. Ayan. Mm. Masarap siya, di ba? Mm. Kanin niya gulay lang. Kasi ayaw naman niya kumain sa pagkain namin. Vegetarian man siya. Ayan. <clears throat> Wala kasi kaming stand sa ano namin mobile. Hindi kami handa. <laughs> Ayan. Higop ako ng sabaw. Sabaw pa more. <laughs> Sabi ni Remark, ako na lang ang mag-ano. Ako na lang ang maghawak. Tapos naman daw siya kumain. <laughs> Ang bilis niya kumain. Ayan. Pag magpunta kayo dito sa Satwa mga Lods, dito sa Satwa, Dubai, dito lang kayo, kak- ano nga yung pangalan ng, nakalimutan ko sa pangalan ng ano nila, restaurant. Basta katabi lang siya ng Jollibee. Promise, masarap talaga siya. Mga pagkain nila masarap. <coughs> At ito pa ay, ubo pa ng ubo, di pa, hindi pa gumaling. <coughs> Sorry mga Lods. Ayan. Sabaw, ang sarap sa sabaw kasi ano siya. Mm. May tanglad, ang, ang sarap talaga pag magtanglad eh. Maraming kumakain dito eh. Doon oh, banda sa labas at saka sa taas. May second floor kasi sila. Maraming kumakain doon sa taas din. At dito din sa ano baba. Doon sa labas ang iba. Hindi namin nagustuhan doon sa labas kasi ano, malamig nga at masamang pakiramdam. <coughs> Ang lola niyo masama ang pakiramdam. Kaya dito lang kami sa loob kumain. Ayan si Ninya. Ang panganay ko, anak. Ang bilis sa ano nyo. Bilis talaga. Yung ma-imagine ko ba, ang anak ko ay dati ay maliliit pa pag-alis ko. At sa ngayon, ngayon na ay nandito na sila. Kasama ko na. <laughs> Ay, ang sarap sa pakiramdam. Mm. Ang saya-saya ko na nandito na sila. O, di ba? Mm. Sabi na, ayan ang bunso ko si Remark. Ayan. O, tapos na. Hindi nga naubos. Ang dami pang pakanin at saka ulam.
<coughs> Marami din ang serve nila eh. Salamat mga Lods sa support niyo. At sana i-share niyo ang aking mga video mga Lods. Don't forget to share and comment. And please subscribe. Maraming salamat. Thanks for watching. Bye-bye. Keep safe everyone. Salamat mga Lods. Bye.